So bali ito guys, tapos na to yung ating order ni Bossing na 3-way design na soundbox. So nakapagsunduan namin ni Bossing dito is merong pintura, accessories, tsaka additional siya sa yung kaniyang handle. Palagyan niya ng metal handle sa gilid. So dahil dumating na guys, isi-set up natin yung handle. Pagkatapos kakabit na natin yung speaker, mid-range, tsaka tweeter guys, para ma-sound test na natin. So bago natin yan ikabit lahat, share ko muna yung sukat para meron kayong idea sa ganitong klase na soundbox design na 3-way. Yan. So yung gamit natin dito guys ay centimeter sa sukat ng ating metro. Yan. So susukatin na natin. Yan. Bali wala pa dito guys ng ating soundbox ay 40 cm or 40 cm. Yung lapad palikod dito ay 40 cm din. Naka kwadrado. Yung sukat ng ating height naman guys ay 60 cm. Ayan, same lang po ito sa mga nauna nating mga order. Yung sukat ng ating butas dito guys ay 11 inches. Ayan, dahil 12 inches yung speaker. Sukat ng mid-range speaker ay 5 inches dahil 6 inches yung mid-range ito. Yung sukat ng tweeter ay 4 inches and 1/4 by 2 inches and 3/4 yung butas. Ayan. So, ito, bubuksan natin. Siset up muna natin guys itong core, ay yung kanyang handle dito sa soundbox kadagilid. So, let's go.
Ipato ko na kay ari ko na diri sa kanang tigkuan sa linya. Mo gani. Tintin naman na. Ay, makulo lang sila ba? GS from lang rin. Alas 5 lakaw. Alas 5. Ha? GS from. Alas 5 ya. Sige, ulit sa dayon. Bye. Nung sa man mo itek? Gano guro ni bayo? Bugla di ka pa? Na, saba ko. Ako ra. Ilan sikan? Taas kayo. Dito sa ako. Tingnan ka na ron. Tingnan ka na. Bugaw na ubaw kayo ah. Sawa ko diri pa. Ya, okay na. Ano yung handle niya? Ano ka na ka?
So ito guys, isi-set up na natin. Ayan. Bali itong speaker ni Bossing, yung isang speaker is nayupi guys. So na-fix na natin to. So pinakita natin yung video nito paano natin to inayos. Nasa FB natin, FB Reels. Ayan. So speaker ni Bossing guys ay Crown PA1240. Ito yung dito, instrumental speaker. Yung kanyang mid-range ay ito guys, Crown na mid-range Pro HM 515 na 150 watts.
Tweeter niya guys ay crown na HT46, 150 watts din. So yung gagawin natin dito guys, yung gagamitin natin na capacitor is non-polar. Ito, Mylar. Yan. So gagamitin natin dito guys na Mylar is 474 with 630 volts. Dalawa po ito. Kakabit natin sa positive and negative, same value. Yan. Kasi maliit lang yung watts, may posibilidad na madaling masira. Yan. Dahil yung amplifier ni Bossing ay 735. So lalagyan natin ng dalawang capacitor Mylar. Tapos dito sa kanyang mid-range, makikita natin ay meron po siyang previous na capacitor. Yan. So dagdagan lang natin to. Yung value ng capacitor dito guys ay, check ko muna. Value ng capacitor dito is 4.7 UF, 50 volts. So para tatagal, dagdagan natin ng Mylar capacitor na 474, 630 volts. Ilalagay natin sa negative. Yan. So yung positive is 4.7. Yan, steady lang po siya. Dagdagan lang natin yung isa. Yan. So yung wirings natin dito sa tweeter, mid-range, and speaker ay parallel connection. So set up ko muna guys. Papakita ko sa inyo yung setup nito.
So ito guys, na wirings na natin to. Galing sa speak on guys, yung sa ilalim ng sa likuran ng box ito po siya, positive na negative. So kinabit natin yan sa speaker, positive and negative. Tapos yung karugtong nito guys, patungo sa mid-range. Yan, patungo sa mid-range. Positive niya ito sa may capacitor. Yung negative nilagyan natin ng mylar. Tapos same dito sa tweeter na positive and negative. Yung positive and negative guys, nilagyan natin ng dalawang mylar capacitor dito sa tweeter. Yan. So dito guys, sa pinagdugtungan natin, lagyan natin ng tape para iwas shorted sa connection bago natin ikabit yung kanyang screw.